Ano nga ba ang totoo kay Beking Soda at ano ang hindi pa natin nalalaman sa kanya? Ngayong gabi o ngayong hapon, matutunghayan na natin kung ano ang mga ilalantad ni Beking Soda. Ngayon ay masasaksihan na natin ano ang hindi at ano ang totoo kay Beking Soda. Live na live ngayon! Sa page, sa, sa page talaga. Sa, wait. Ngayon. So, Jai, pindutin na natin.
Pahihirapan mo pa ako sa teaser. May kuryente pa talaga. Pwede ba off na lang to?
Kuryentanong, question number one. Nag-deposit ng pera sa B P I ng lalaki nang hindi alam ng jowa. Yes or no? Wala pa! Wala pa pero may sagot na yung Kuryentanong!
Dapat ano, pag yung tumunog na pala siya, yun na yun yung judgment.
Ang sagot niya ay wala pa daw, pero nag-round ka. No.
Anong ibig sabihin?
Diyos ko! So alam niyo naman kama, kuryente ka, pero sabi mo wala.
Ulitin.
Diyos ko, B P I. Hello? Number two. Na-try mo na ba ang group sex?
R G!
Yes or no?
No. No.
No daw ang ating kasagutan ng Beking Soda.
No. No.
No daw.
Bakit may kuryente?
Oh my God! May kuryente!
No! Ano? Bawak baka walang bakla?
Nakapaglagay ka na ba ng kiss mark? Nakapaglagay ka na ba ng kiss mark?
No! Hindi!
No ang kasagutan. No.
Konti.
Oh. Oh. Oh.
Ba't kanina mahina
Shit! So, ang lakas ng graph. Bes, grabe yung grounds.
Malakas na kasinungalingan.
Sabi niya pati, no. Ang lakas ng pagkakano niya. Naglagay, nakala, naglagay ka na ba o nakalagay ka na ba ng kiss mark? No daw.
Nalagyan kasi ako ng kiss mark ng Chikinini pero hindi ako ang naglagay. Ano ako dito eh?
Palakpakan tayo sa lahat. Next question tayo. Do you do it every night?
Ano?
Do you do it every...
Ano?
Question number four. Do you do it every night?
Every other day, no.
Bakit puro kuryente? Diyos ko, ngayon ko lang nalaman talaga kuryente. Ano puro kuryente? Baka sira din to, walang battery.
Or baka kasi sinungaling talaga.
Do you do it every night?
Eh, kasi ano, minsan hindi every night.
Every other, other day.
Minsan every other day.
Sa bagay.
Anong tingin niyo sa akin, Makate?
Yes or no, Beking Soda? Nasangkot ka na ba sa isang matinding gulo? Yes or no?
No.
No ang kasagutan ng ating Beking Soda. Sa nasangkot na nga ba siya?
Ano ako dyan?
Isang malaking gulo. Diyos ko po, may mga pagtatapon ng ating mga lamesa ang Beking Soda. Mukhang grabe ang kuryente, no? Kayo na po ang kayo na po ang humusga sa aming larong ito.
Ba?
Pero mamaya may last question ako kay Beking Soda. Pero habang iniisip niya pa kung ano ba talaga ang
Sasagot niya ba o doon mismo sa amin?
Oh, ano ba?
Yes or no, Dax ka ba? Or dakila ka ba?
Well, depende na sa preference nyo. Yes.
Ang sagot ay yes, Dax daw, dakila daw ang ating Beking Soda. Ang sagot... Oh my God! Parang itong episode na to puro opposite ng mga sagot ng Beking Soda. Diyos ko po. So sa lahat ng mga nanonood, please don't forget to subscribe sa Beking Soda. Madami pang episode ni ibibigay.
Bakit hindi ko pa na-experience yung walang kuryente?
Thank you so much sa mga nanonood. Kuryentanong ng Beking Soda. Yes or no?
Yes or no? Na-try mo na ba pumatol sa isang mga kasubscribe, nagustuhan niyo ba ang video natin ngayon?
Bakla?
If nagustuhan niyo, don't forget to subscribe to this channel, Beking Soda, hit that notification bell, and leave your comment. Magkita-kita muli tayo sa sunod na episode ng Beking Soda! Regine! Bye!